At ayun, magandang araw mga lodi, mga idol, mga ka-farmers. Ito ang inyong kalods. Ayan, nagduduyan-duyan, sarap buhay, nagpapahinga-hinga habang kami, ano, aming ginagawa. Oh. Then, nagpuputol ng puno ng kawayan na yan, mga lods. Kahapon pa namin umpisa, nilinis. Pero ito kami ngayon, pahinga muna, kakakain lang. At maibigan ninyo, paki-like, paki-share at paki-subscribe din po. Para naman po makatulong kayo sa munting channel ni Labuyong Talisayin, D' Hunter. Yan mga lods, mga idol. Oh. Yan, may silab din kami diyan. Sa tabi mga idol. Oh. Yan. Para utay-utay na susunog yung mga tinik ng kawayan at mga pinagtalasan. Yan, si paring Kenneth. Ayan oh, shout out sa kanila. Ayan oh. Nagsi-cellphone din yan oh. Lalaro. Games. Tutulog muna tayo ng kaunti, idol, habang kakakain lang, papahinga. Yan. Duyan, nasa duyan. Habang nasa duyan tayo, papahinga. Yan. Kung maibigan po naman, pakitulong naman po sa channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter. At shout out po kay Kenneth alias Bantam The Great. Yan. Shout out po kay Dante Oleta. Mayroon po siyang channel din, Dante Oleta. Yang vlog. Hindi na po yung Farmers Manananggot ang kanya kasi po maraming may-ari ng pangalang yun. Hindi makuan. Dante Oleta po, pakisuportahan din po ninyo ang channel ni Dante Oleta. Gayon din po, si shout out kay Gabi Boy Mix Vlog. At saka po do sa aking anak na si GC. Na GCTV ang kanya. At saka po, pakisuportahan din po, pakitulungan po ninyo. At gayon din po kay DXN Kit Vlog. Kay Lodi Moto, Idol Lodi. Kay Epi Sampaga. Idol Epi, shout out sa iyo. At kay Juan Lagalag.
Idol, katian na uli. Hindi ako makapunta riyan eh, dahil busy lagi. At saka pagka ako ay naggumagayak pa riyan, parang hindi natutuloy. Eh, siguro pagka isang araw na lang na medyo bakante at sadyang may panahon na para pa riyan, siguro magkaka meet o magkaka collaboration din tayo sa kagubatan dyan sa inyong lugar. Gayon din po kay Juan Lagalag. Idol, kaganda ng mga content mo. Kay Tisa Channel. Idol Tisa, talagang saludo ako sa iyo. Pakitulong din naman po para naman po makarating din si Labuyong Talisayin sa mga nararating ninyo at naaabot na. Gayon din po kay De Leon Mix Vlog. Idol De Leon, dami mong ginagawang mga patakera. Ang daming customer mo. Sana isang araw makapasyal ka sa akin dito sa Barangay Santor, Tanauan City, Batangas. Marami, marami rin ako mga mistiso dito ngayon. Kasi yung mga puro ko, kagaya ni Bulan, yung nahuli ko sa Bicol, na disgrasya, na napila yan namatay pa. Kaya pasensya na po kayo, hindi ko talaga lubos na akalain na talagang mamamatay pa si Bulan. Namatay po, na disgrasya. At gayon din sa iyo, Galigar TV. Idol, Galigar. Laking Bukid. Shout out sa iyo, Laking Bukid. Kay John TV ng parting Visayas. At kay June TV ng Katagalugan. Hindi ko alam kung saan mismo lugar siya, June TV. Kasi dalawa yan, eh, isang John TV ng parting Visayas at si June TV ng parting Katagalugan. At saka kay Ragusta, Idol Ragusta TV. Yang shoutout sa iyo. Kay Tuludos ng Korea. Tuludos, Idol. Katian na uli. Okay lang, hindi ka makapangati. Malaki naman ang kinikita mo riyan. Baka naman. <clears throat> Gayon din po kay sa Kay Empoy di Uragon. Idol Empoy. Ang ganda ng na ni Bagwis. Sana si Bagwis manatili dyan sa pangangalaga mo sa lugar mo at hindi na siya lumayo dyan. Balang araw, kahit siya ay namumuhay na sa ilang, ay nakakabanding mo pa rin. At good luck sa iyo, Idol Empoy. At saka sa kay Miss Queen, shout out sa iyo, Idol. At sa aking pamilya dyan sa Barangay Santor, kay sa misis ko, kay PL Lita Magallanes, shout out sa kanila at sa buong pamilya amin, at sa mga pachika, shout out sa kanila. At dito kami gumagawa sa lugar ng kamag-anak ng misis ko na si Mario Pachica. Shout out sa kanila, sa anak niya na si Randy Pachica. Yan ang itong lupa na nabili, pinaalis yung kawayan para matamnan ng panibagong halaman at matayuan ang bahay dito sa gitna. Yun, kaya kami narito. Yan o, mga kabayan. Shout out din po sa iba pa nating mga kahunter at saka mga lodi, kagaya ni Mox23 TV, Idol Mox, shout out sa iyo. Gayon din po kay Tatay Idol Romulo. Di ko na-mention ko yung apelyido mo, Romulo, basta na-mention ko yung apelyido mo. Tapos kay Ricky Boy Mix Vlog, Ricky Boy Idol. At sa buong tropa ng mga Lodi Moto, ng ni Lodi Moto. Shout out sa inyo. Mga Lodi, mga Idol, paki-support naman, pakitulong naman. Baka sakali makarating din ako sa mga narating na ninyo na maproban ni YouTube na magkaroon din naman tayo ng papel para maging legit na legit tayo. At kahit papano may maibalik sa atin. At sa lahat po ng hindi na Na shout out, paumanhin po sapagkat hindi ko matandaan ng iba't wala akong listahan. Narito po ako sa gitna ng gubat. Ayan. Kagubatan po yan. At shout out po sa aming samahan ng Farmers Association, ng Santor Farmers Association. Sa aming presidenteng si Presidente Tereso Pachica, kamag-anak din yun ng misis ko. Shout out sa iyo, Kakantisoy. At gayon din po kay Vice President Konsehal Marisa Gonzales at konsehal pa siya, coordinator ng City Coordinator din. Shout out po sa inyo. At kay Konsehal Milo Andaya, coordinator, barangay coordinator ng Santor Farmers Association. Shout out po sa inyo, Konsehal. Kay Konsehal Ronnie. Hindi ko nasasabihin ang mga apelyido nyo, mga konsehal. Kay Konsehal Ronnie, kay Konsehal Emit. Shout out sa inyo. Kay Konsehal Buyet, Konsehal Bong. Shout out sa inyo. At sa aming kagalang-galang na kapitan, Rolando Garcia. Kap, shout out po sa inyo. At sa aming mga kasamahan sa farmers, kay Ate Nora, kay Ate Gloria, shout out sa inyo, kay Ate Penji, kay Ate Luz, shout out po sa inyo. At gayon din po kay Kuya Eddie, Kuya Maynard, at sa lahat-lahat po ng Farmers Association ng Barangay Santor. Mga ka-farmers, mga kasaka, kung ako man ay nakakapagsalita ng mga salitang madamdamin o nakakaantig ng kalooban, mga ka-farmers, pagpaumanhin na ninyo po ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter. Nagpapapansin lang po ito. Mga lodi, mga idol, mga ka-farmers, nagpapapansin lang. Para mapansin naman ninyo at mai-subscribe ninyo yung YouTube channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Yun lang po ang purpose ko doon. At para po kung kayo ay halimbawa ay nakaramdam na, uy, grabe ito si Labuyong ito ah. Maiko-comment din naman po ninyo. Yun lamang po mga ka-farmers. Ang hingi ko po sa inyo, suportahan din po ninyo ang inyong abang lingkod. May nalimutan pa po ako sa pangalan ng aming ka-farmers, si Ma'am Vicky Samaniego. Ma'am Vicky, Shout out po sa inyo, sa pamilya nyo. Sir, kumusta na kayo, Sir Rolly? Yan. At saka po, kay sa aming tropa na si Kwam, si Dante Oleta. Pakisuportahan po muli po ninyo yung YouTube channel Dante Oleta. Yan. Ang kanyang Dante Oleta TV ba yun o siya nga kay Dante Oleta. Yun ang pakisuportahan po ninyo, mga lodi, mga idol. At saka kay Gabi Boy Mix Vlog, pakisuportahan po ninyo ng lubos. At ang inyong abang lingkod, pakitulungan din po ninyo. Para naman po kahit papano marating po ang ninanais ni Labuyong Talisayin na makilala sa buong mundo bilang isang mahusay na YouTuber. At kung papaano, i-comment po ninyo yung mga kakulangan ko at sisikapin ko po na mabuo ang inyong mga gustong mangyari. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good luck. God bless. At I love you all. See you next video.